O magpakbet tayo. Pero yung pakbet ko walang kalabasa kasi yung tao ko hindi kumakain ng kalabasa pag sinabayan ko. Di kamote lalagay natin. Okra, ayan yung okra natin. Tsaka yung ampalaya. Siyempre, lagyan ko ng saluyot at saka sitaw, talong. Tsaka, siyempre, hindi mawala yung ating bawang, sibuyas dyan. Ito sili natin. Ito sibuyas natin. Alam mo ba kung anong sahog natin sa ating pakbet? Isda na prito. Ayan. Ayan. Sabayan natin ng pritong isda. Ayan. Yung aking galunggong. Ipiprito ko yan. Pero hindi lahat yan. Eh, siyempre, isasahog natin. Konti lang. Sabayan natin ng pritong isda. O, mag-i-slice na si Mapa Cooking ng ating pakbet. Ah. Kakaiba yung pakbet natin, ah. Hindi kalabasa, kundi kamote. Okay na, mag-i-slice si Mapa Cooking. Gigisa na kasi tanghali na naman si Mapa Cooking magluto. O, maglagay na tayo ng oil. Magigisa tayo ng pakbet. O, yung pakbet. Pakbet man araw-araw gulay si Mapa Cooking. Ayan. O, lagay na natin yung ating bawang. O, pwede na natin lagay yung ating sibuyas. Yung ating sitaw at saka kamote, igisa na natin. Siyempre, pampaalat ko, alam mo kung ano, patis lang. Balikan natin kasi slicein ko yung ibang gulay. O, lalagay na natin yung okra at saka yung talong at saka yung sili natin. Ayan. Lagay na natin. Siyempre, wala naman tayo. Eh, sahog natin isda lang dyan. Lalagyan natin ng Knorr. Knorr baboy yan.
Ate, ano ba? Ay, kuha na mo muna pala ako Everwhip para
Balikan natin. O, lagay natin ng water. Dalawang baso yan. Teka lang. Kuha na, kuha mo ko isang baso pang tubig.
Ay, putang ina.
Tama na yun. Katagal-tagal mo magkuha ng water. Ayan, dalawang baso. Antayin na natin kumulo. Lalagay natin yung iba. Yung ating gulay. Sabayan siyempre natin na adobong galunggong. Sabayan natin ng prito. Yung prito na yun, isasahog natin yung sa gulay. O, di ba? Kasarap-sarap ng ating gulay. O, takipan natin. Para ilagay natin mamaya yung ampalaya. O, siyempre hindi mawala yung ating saluyot tsaka ampalaya. Inilagay ko ni Mapa Cooking din sa gulay natin. Kakaiba yung ating pakbet. May saluyot. Parang sarap kasi nung ano, maraming gulay. Tapos lagyan mo na lang ng kasi mga tao hindi naman kasi kumakain ng kalabasa. Yan nilagay ko ngayon. Yan. Di ba masarap pa? Healthy pa. O, magluto kayo ng gulay. Si Mapa Cooking palagi nagluluto ng gulay. Si Commander ko magagalit pag wala kaming gulay palagi. Kaya ayan, araw-araw, si Mapa Cooking may lutong gulay. Siyempre, hindi mawala yung ating isda. Alam mo yung isda ko napakarami. O, tag-iisa talaga kami ng isda rito. Isda pa lang, ulam na rin yan. O, di ba? May isda na. May gulay pa. Saan ka pa? Kay Mapa Cooking na kayo manood ng napakasarap ng ulam natin ng gulay, oh. Sabayan nyo ng pritong isda, o, ibabaw nyo. O, pakuluin lang natin ng konti ito yung ating gulay. Ayan, takipan natin. Balikan natin maya-maya.
Oh, okay na yung ating gulay. Okay rin yung lasa. Oh, di ba? Ang sarap ng ating gulay. Talagang si Mapa Cooking, araw-araw, ulam, puro gulay. <laughs> May adobong baboy, siyempre may adobong, mayroong karne. Pero ngayon puro isda kami. Adobong isda ang ngayon. Ang sarap. Thank you for watching kay Mapa Cooking. Ayan yung ating gulay na pakbet. Pakbet natin kakaiba. Saluyot at saka okay na yan. Saluyot at saka ano, at kamot, ano ba tawag nito? Kamote. Kamote na nilagay natin. O, kamote talaga. Like and subscribe. Thank you for watching.